Arestado ang mag-ina sa isinagawang entrapment control delivery operation kung saan nasamsam sa kanila ang isang 1 inbound parcel na naglalaman ng halos 2 kilo ng hinihinalang shabu na may street value na 13,800,000 pesos. Kinilala ng PDEA operative sa mga naaresto mag-ina na nagtangkang i-claim ang parcel na sina Annalyn Real E. Macapaz aka Mary Jane Diaz Nagas, 50 years old, at Micah Angel Real, 23 years old, kapwa residente ng 946 San Jose, Barangay Mauway, Mandaluyong City. Nag-umpisa ang controlled delivery operation sa pagkakadiskubre ng Bureau of Customs Clark, Pampanga sa laman ng isang parcel nang ipaamoy sa K9 unit at isailalim sa X-ray at nang isailalim sa initial search ay nakitang positibo ito sa crystalline substance na shabu. Makaraan nito ay nakipag-ugnayan agad ang Bureau of Customs sa mga operating unit ng PDEA, PNP Aviation Security Group, MIAA Airport Police Department, ICTPS at NBI CELRO na nagsagawa ng controlled operation sa ICT Compound PSI Building, Pasay City. Nakumpiska mga kontrabando at may ebidensya na isang parcel na may tracking number 8157 93794942 na ang nakatalang consignee at nag-claim ng parsela itong si Annalyn alias Mary Jane. Nakuha sa parsela tinatayang halos 2 kilo ng shabu sa walong transparent plastic na nakasilid naman sa apat na rechargeable spot jug na inilagay sa isang kahon ng parsela. Sa declaration manifest ng parcel, nakatala ang isang parcel na may tracking number 815793794942 na idineklarang microserver double stainless Suruti ceramic 5 dap lati mula kay dito kay David Ho ng 388 Siopai Singto Kilong Ti Sukhumvit, Bangkok, Thailand at pinadala kay Mary Jane Diaz sa Nagas ng 18 na Sapphire Street, MP Limaco Homes, Talon 1, Las Piñas City na naglalaman ng apat na 3 liter jug na may lamang MLO no 2 kilo ng hinihinalang shabu, isang unit ng cellular phone at isang PhilHealth ID. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.